Hi guys, may 15 euro ako dito. Titingnan natin kung saan aabot o anong mabibili ng 15 euro na pagkain. Yan. Yung ganito, anak, ang piliin mo. Yung parang ganito siya. Yan, kuha mo yan.
Bulo, oh.
Pangit ba? O, ito.
Ano?
Ayaw mo nito? One, ano, 117.
17?
117. Ang mamahal ng bilihin, oh, guys.
Oo, hindi. Wala.
Stampa. Okay.
Bulo, wala tayong dalang.
Okay lang yan, konti lang. Merendina mo, ayaw mo?
Oo, yung kanta. Sorry.
Ayan guys, yung mga napamili namin na halagang 15 euro dito sa Italia, yan. Meron akong dalawang cereal, dalawang klase ng cereal, meron akong dalawang gatas, isang mantika na pangprito, may dalawang uri, dalawang klase ako ng sibuyas, may asukal, meron akong 1 kilo at kalahating ubas at isang itlog. Yan, 15 pieces na itlog. At ang budget ko po ay 15 euro lang. Pero napamili ko po at binayaran ay nasa halaga ng 17 euro and 22 cents na naghahalaga sa atin ng mga 1,000. Yan, mga 1,000 ang halaga sa atin sa peso. Yan po guys, ang aking napamili sa 15 euro. Yan. Thank you guys for watching.